Hello guys, happy Monday. Kumusta kayo mga taga-suporta ko? Sana okay lang kayo. <clears throat> Sana andyan kayo sa mabuting kalagayan. Maraming maraming salamat guys sa mga suporta nyo sa akin, sa mga vlog ko, mga followers ko, subscriber. Maraming maraming salamat sa walang sawa nyo pagsusuporta sa akin. Pasensya na kayo guys. Bihira na lang ako ngayon makag-vlog kasi mayroon pa akong ginagawa. Pagka natapos yung ginagawa ko, yung magkukan naman ako pag vlog. Sasama naman ako sa anak ko pag ano, panghuli ng alimango. Sa ngayon hindi pa ako nakakasama. Meron pa akong ginagawa. Isa pa nga lang guys, andito pala ako sa ano ko, munti kong hardin. Pakikita ko sa inyo guys yung mga kaunti ko dito mga tanim. Yung guys, oh, kalamansi ko. Mga maniba na yung bunga. Kakaunti na lang yan natira. Kasi yung iba pinitas na ng mga anak ko. Mga, mga hinog na. Kakahinugan na, oh. Orange na orange na yung bunga. Ayun pa, oh, maniba na. Ayun. Yun. Mga magulang na. Mga maniba na yung bunga. Ito yung isa talagang orange na orange yung ano, kulay niya, oh. Hinog na. Kakaunti na lang yung natira. Mga ano ko, kalamansi. Markot lang ito. Ito yun, oh, yung nilagyan. Yung pinagtaniman ko. Yan lang. Apat ito na piraso. An dito yung tatlo. Ito. Yan. Ayan yung bunga niya. Mayroon din siya maliit. Yan, oh. Tapos ito yung ano, pinakamatangkad. Tangkad. Ito mayroon din bunga yan. Ayan, oh, maliliit pa.
So, dito yung isa. Dito matangkad din. Ito yan, mayroon din bunga. Ito mayroon din kaming nyug. Hindi pa nadadala doon sa bundok. Tatanim. Hindi ko na naasikaso yung ano ko, yung munti kong halaman. Sa kabila naman, ano, orchids. Yan, ipakikita ko yung orchids sa inyo. Ito meron din papaya. Ito pa na lilipat. Yan yung orchids ko. Yan, may bulaklak. Yung kabila yan, yung hardin. Garian naman dito ng ano. Alagang-alaga ko yan sa padidilig. Mayroon, mayroon malunggay. Taas na yung malunggay. Sungkitin na yung ano, yung bunga. Yan, magkabilaan lang yan. Yung dito, yung mayroon mga kalamansi, saka yung kabila naman, ano, yung orchids. Hmm. Meron akong dito mga herbal din. Ito, lagundi. Wala na, nadarot na, na ano na. Naubos na yung dahon saka pipitas. Kuha. Kasi pagka mayroon inuubo, yun. Nagawang tsaa. Meron akong luyang dilaw. Eh, yung ang tunay na dil luya. Luyang dilaw. Oregano. Yun. Tapos, ito, pampaasim din yan. Yan. Para sa sinigang. Sinigang isda.
Tapos, sinigang baboy, pwede rin yan. Maasim yan. Yan. Anong tawag sa inyo guys ito? Itong kahoy na ito. Ito, ito yung ano, maliit pa yung mga sanga niya. Tawag dito sa amin, libas. Maasim yan, masyado. Pati yung bunga. Oh, hanggang dito, hanggang dito na lang guys yung, yung video natin. Mga yung susunod kong video. Pasensya na kayo guys. Pira lang ako makag-vlog ngayon, makag-upload. Kasi meron akong ginagawa pang trabaho. Lagi kayo mag-iingat guys. Bye bye guys. Love you.